Sabi nga ni Yorme, gusto nyo bang marumi bahay nyo? Makisama kayo, ate.
Ano,
Pag pumunta kayo doon, magdala kayo ng walis doon na bago. Para ano sa inyo yan. Pero kung wala kayong dalang walis, hindi ko kayo ano.
Kita ko sa vlog, ah.
Kaya linisin yan. Ito. Kuya, halos tapat mo na to, linisin mo na to. Kuya, mag-alisa kayo dyan, kuya. Kaya hindi kasi makita yung dumi. Mag-alisa kayo dyan.
Mo lang ito na yun, yung harapan mo.
Ate, pakiwalis to, ate. Ito, walisan mo to, ate. Pakiwalis. Dapat sobra kayo, ate, oh.
Nakantay lang po Lalamove, sir. Lalamove lang po.
Ay, kakarga yan, te.
Opo.
Kakarga.
Pawalis mo na lang yan.
Opo.
Ano ba kayo natututo?
Ito ako, pawalis na ito ako.
Walis nyo naman. Sa susunod, ate, hindi na ako magsasabi na walisan, ha. Kukunan ka na lang kayo ng paninda. Malinis naman tayo, kuya. Ikaw, ano ba to? Ano to?
Sakit lang halos na to.
Pakibilis ang pagkakarga.
Gustavo.
Plastic, kuya. Ano na kuya?
Hulihin niyo to, malibag.
Malinis, pakilinis yan. Bante, bante, bante ka, bante ka.
Sir, dito may bumibili.
Ito, ano to? Ano na bangko yun? Karga yung bangko tsaka itong kahon. Hoy! Asa kayo? Karga yung bangko tsaka kahon! Ang lalayo nyo eh! Ang dumi dito! Ano yan, may mga outing ba kayo? Kaganyan! Naputa! Dito! Asan dito?
Teka, deliver na to.
I-deliver na namin ito. Deliver daw to.
Yung bag mo, naikarga. Yung bag ko! Nauna kayo sa ano eh. Nauna kayo eh. Magkano kayo? Dito lang kayo pag ano. Kasi sabi ko sa inyo, damputan nyo pag marumi. Hindi nyo ba nakikita ang marumi?
Malinis, sir.
Pag marumi, damputan nyo. Hindi matututo yan, vendor yan eh. Vendor patigasan ng ulo. Hindi kayo obra.
Walis naman ah. Wala namang iwawalis.
Oh, yung dapat kasi walang naninigarilyo eh.
Brian, walang Brian dito, nandun siya.
Hello! Ayaw mo sa vlog mo.
Dito lang.
Ano, Eman? Yung sa bata to, anong balita? Kausapin ko. Ano, yung may-ari.
Kahoy.
Oo, mga balita, meron. Yung timbangan na, yung timbangan. Timbangan na lang dyan. Kunin na, timbangan na lang, timbangan. Timbangan na lang, timbangan na.
Timbangan.
Timbangan, timbangan.
Wala, walang timbangan.
Wala kang timbangan.
Wala po.
Mamaya, babalik, dadalhin ko rin ano, paninda mo ha. Sige, sige, sige. Umalis na kayo. Ano, wait.
Ayun, nagtanggalan na sila agad.
Dito si ano, Rebing.
Panty po, meron po. Ano ba yan? Namili!
Yan, may vlog tayo.
Lima 100! Ebo na bra! Mura! Ebo na panty! Lima 100! Ebo na bra! Mura! Mura! Ebo na panty! Lima 100! Ebo na bra! Mura! Lima 100! Ebo na bra! Mura!
Sa Milo, pag kumain, arroz caldo.
Dito ka.
Nangyari?
Lakyat.
Oo, oh, ganun lang.
Lakyat sa taas.
Lon, mama mo.
Gago.
Hindi namimili, natatarante.
Pwedeng watak-watak. Nakakadisgrasya. Kaya may reklamo kayo. Kahit hindi yan tayo. Saan ba pwesto ni Bombo?
Tay, hindi pwedeng sipain yan. Walisan mo.
Wala, walis.
Dadalang kita ng ano, paninda. Hindi pwedeng sipa-sipa. Linisan yan. Ano ba naman kayo? Kanina natuwa ako, malinis eh. Eh, dumi. Ayan o. Hindi, walisan nyo. Hindi pwedeng dampot-dampot. Walis.
Walang walis.
Sige, sige. Anong dumi oh. Hindi, palinis mo na to. Hindi pwedeng paninda. Oo, kunin na paninda, 3 piraso. Hindi maglilinis yan ang ganito.
Wala, inutusan na ako tayo.
Una na na paninda yan.
Pag-utusan na ako.
Una yan, sa rolyo. Rolyo ko ninyo.
Sir, magkaiba yan, sir. Hindi.
Hindi, basta dyan yan. Kunin nyo.
Wawalis na namin.
Kunin nyo. Matagal nyo na magkano.
Kaya nga, wala ko problema.
Huwag mo kasi itago tayo, dakutin mo na lang.
Sasabihan na, paikot-ikot pa.
Walisan mo na lang tayo, hindi tago. Kasi kayo rin mahihirapan. Pero kaya namimili yung mga tao malinis.
Walisan nyo ngayon, hindi pwedeng dampot lang ha. Ano?
May ano sa katadaan dyan sa sasakyan, oh.
Bukas na, bukas na. Ayaw kumilos talaga. Hoy! Oh, damputan na isang paninda para maglinis. Damputan, damputan.
Oh, boss! Kuha ka kagad. Hindi doon ka magreklamo.
Marumi dito, oh. Ano yan?
Ayun, dakutin niyo na ito tayo.
Ito, wala nagtitinda.
Ito, pasuyin mo, basura.
Okay, ikot ka. Kuya, singilin tayo mo, kuya.
May walis kayo, paso naman, oh.
Ito, ano to? Hindi nyo mawalisan?
May-ari nito.
Walisan niya, walisan! Okay. Ito. Tatalo lang tayo pagka hindi yan malinis na paligid nyo. Pagpupulitan lang kayo sa akin. Yan, walisan niya, no? Kanino yan? Walisan niya, hindi pwede takot-takot. Mananawa kayo sa akin kasi libangan ko mag-ikot. Ang pababa ng sugar yan. Oh, walisan niya, walisan. Takot na naman ako ng paninda. Linisin yan, linisin yan. Yan, yung ano yan, yung scotch tape mo, kuya, oh. Mamaya, iiwan mo na yan. Ito, oh. Yung scan yan, iiwan yan. Dali mo, tapon mo na yan. Tapon mo. Kanino ito deliver to? Sasakay mo yung ano mo. Okay, tapon mo yan. Sige. Ano mo ang TikTok to dyan, oh? Hindi naglinis. Hindi naglinis. Nakipagmati ka agad, di ba? Pero, hindi sila naglinis. Wala silang walis eh. Kasi kinuha natin, walang silbi. Isa. Susunod, kukuha natin marami yan. Kinain ka eh. Ay, ano kayo? Ano naman, linisin nyo lang yung harapan nyo. Linisin nyo yung harapan nyo, linisin nyo. Magagalit na kayo talaga sa akin. Kaya binigay ng trabaho sa akin ng tao, ng boss ko. Sa palinis.
Loading dun eh, para makarga agad. Hindi na kartilya.
Ano ang balita? Anong balita? Oh, anong balita? Anong balita? Tawag lang tayo.
Ay, na, pre! Oh, tawagan mo si Jeff. Tawagan mo si Jeff. Tawagan mo. Tawagan mo si Jeff. Sige. Sige, sige, sige. Sige, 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 tawagan mo. Sige, sige. Hindi na babalik yan, ha? Yung mga payong, hindi na babalik, ha?
Sipag ni Marlon.
Sa Gcash.
Yung pabote, mama.
Mama!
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 Putang ina mo ito, mama. Putang ina mo, lagot ka. Tinda mo yan, tinda.
Mama! Hindi nga naglinis eh.
Tinda nila yan eh.
Nakunan mo, hindi naglinis yung ano? Kalbahe.
Nanay niya yun eh. Pwesto nila yun eh.
Matindi rin yun.
Ah, it's going to
Kunin mo tinda nyo? Ay, ay! Hello po! Ay!